Hello guys, good evening everybody. Guys, um, pag-usapan natin yung uh, ayuda. Yung ayuda ng government, guys, mas maganda kung ano, uh, ang ayuda binabagsak sa ano, dito sa mga barangay. Kasi sa barangay kasi ano, nag-house to house sila. Malalaman nila kung sino yung dapat bigyan ng ano, ng ayuda. Kasi kung dinadaan doon sa mga ibang ano, grupo, iba ang makakatanggap, yung mga may mga ano lang, mga kakilala lang nila yung ano. Dapat sa ano, barangay. Dito sa barangay captain, at least na lolocate yung mga ano, mga sinong dapat bibigyan. Kagaya kay ano dati, kay uh, President Rodrigo Duterte, sa barangay na ano, lahat kami sa barangay kami na bigyan ng ayuda. Pumila kami, yan. Minsan doon kami sa ano, sa school ng mga elementary school, doon nagbigay ng mga ayuda. Oo. Kung hindi dito sa ano, sa loob ng court. Kasi may mga listahan yung mga ano, D S W D sa barangay. Iyon. Nalolocate nila kung sino dapat bibigyan. Kasi kung doon dinadaan sa mga ano ibang grupo, parang hindi kami hindi nakakarating yung mga ayuda. Oo. Mas maganda kung sa barangay kasi nala, may mga listahan ng mga ano doon na mga tao na bibigyan ng ayuda. Oo. Kasi katulad ng ano, mga mga katulad ng mga driver, dapat sa barangay din ano, kasi ano, yung mga ayuda kasi pag dinadaan sa mga iba-ibang tao, hindi nakakarating. Kagaya ng mga driver, tricycle, hindi man nakatanggap yung mga driver eh, nandoon napunta sa ano, sa kanilang ano, yung may-ari ng sasakyan. Oo, sila ang nakikinabang, yung may-ari ng mga sasakyan. Oo. Walang nakakarating doon sa mga driver. Dapat mga driver ang nakikinabang sa ayuda.
Oo, sa kanilang operator pum- ano, bumagsak yung mga ano, ayuda sa driver at saka tricycle doon sa kanilang operator. Ang operator naman, ano yun, ah, hindi binibigay doon. Hindi binibigay sa kanilang mga driver. Yun ang hirap eh. Ang operator tumanggap ng ayuda sa mga driver. Oh, yung mahirap yun, dapat direct. Direct kung sinong bibigyan. Halimbawa, driver. Driver talaga dapat ang makatanggap. Kaya yung ibang driver nga nga walang natanggap. Oo, kasi alam mo naman mga operator eh, mara- parang ano sila, ah, sugapa din sa ayuda. Eh, alam naman nila sila ang may kaya tapos napunta pa rin sa kanila yung mga ayuda. Dapat napunta doon sa direct sa driver. Sa tricycle driver, jeepney driver, yun, dapat sila makatanggap. Kasi nalalaman ko yung ano na ang tumanggap ang operator. Sila ang nakinabang. Ano talaga yung mga operator eh, mga swapang. Mm. Dito naman sa ano, yung ayuda ng mga ano, ayuda ng barangay kay Duterte, nakatanggap kami. Oo, totoo. Kasi dinaan sa barangay. Pati yung kapitan, tinitext kami. Yun, yun ang mas maganda kasi nag-ano kami, nagpa-follow up kami sa barangay. Oo, yun, tanggap namin yung ayuda. Pero ngayon, ang hirap magtanggap ng ayuda kung saan-saan dinadaan. Kagaya yung mga ano, yung ang daming mga ayuda na ano, hindi nakarating dito sa ano, barangay. Kasi nga hindi nila alam kung saan nila saan nila nilagay yung mga ayuda eh. Mm. Sana ah, sa ating mga ano, government ah, official, dapat house to house ang bigay ng ayuda at saka ano ba sa barangay talaga kasi ang hirap oh. Ang nakatanggap yung may mga ano, yung sino pa yung may kaya, yun yun ang nakatanggap ng ayuda. Kasi yung mga may kaya, umano rin sila, umaariba din sila eh. Nakipi, nakipila rin sila eh. Parang Mayroon na nga sila, gusto pa nila talaga agawan yung ano, mga mahihirap na ano, na residente. Maganda na silang bahay, yung mga ano, pumipila pa rin sila eh. Yung mga magagandang bahay, mga ano, may sasakyan. O, napunta sa kanila yung mga ayuda na iba. Mm. Yung iba, ano, nga nga, yung ibang nag-ano ng ayuda. Kasi nga, may mga ano, kakilala, mga kamag-anak, yun, yun ang kanilang favoritism na bigyan ng ayuda. Oo, maganda yung ano, mas maganda kung sa barangay, yan, house to house. Kagaya yung ano, nagbigay ng ano namin, ah, handog pamasko, yung kay ano, kay sa kay Mayor, Mayor ano, Aguilar. Binigyan kami ng ano, stub. Kiniklaim namin doon sa ano, sa barangay, binigyan kami. Dapat ganun, hindi yung kung saan-saan dinadaan, mga ayuda. Oo, kasi ano yun eh, maganda kung mismo sa barangay talaga kasi para at least nalulukit yung mga bahay. Oo. Yun. La, ang mga ano naman, mga senior citizen, kawawa yung parang iba ang ano nila dito sa ano, T S Cruz eh. Hindi nila nililista yung ano dapat bibigyan ng ano ay, ay ano yung uh, pensyon. Maraming nag-antay ng pensyon ng ano sa mga indigents. Hindi naman nakalista lahat eh. Parang mayroon na silang ano eh, pinipili. Mm. Yun nga eh. Pangit yung pamahala ng ano, ng senior citizen dito sa ano, T S Cruz. Parang pinipili lang nila ang bibigyan nila, bigyan ng pabor. Ayan. Samantalang mayroon, mayroon namang dapat bibigyan mga ano, wala daw sa listahan, ganun. Eh, na-member na nga, hindi pa nila nililista eh. Yun ang hirap ng mga ano, nag, nagmamanage. O, paano na yun yung iba, kawawa. Hmm. Dapat ano yan, Ibig sabihan, ibig sabihin ano, pwede naman natin palitan yung mga namamahala eh. Yung mga ma- matino na ano, na namamahala. Mayroon namang matino na tao eh. Oo. Dapat mayroon talagang ano, may matino na tao, mayroon ding hindi. Oo. Hindi na lang natin babanggitin kung sino mga yan kasi ano, mga sugapa din sila. Oo. Ayun. Thank you guys. Yan lang ang masasabi ko guys kasi ano, nakikita ko sa mga mata ko kung paano nila at i-treatment yung ano. Thank you.